Nasubukan mo na bang magluto ng ginisang bagoong?
Kulang pala siya nene.
Kung hindi pa, para sa'yo ang video to. Dahil dito ay magluluto tayo ta ginisang bagoong. Simulan natin ating pagluluto. Painit lang tayo dito ng kawali. At once uminit na ito, ilagay na natin itong ating karneng baboy. Ang ginagamit ko dito karneng baboy ay yung parteng may taba. Dahil ang gagawin natin dito ay isi-sear natin to hanggang sa lumabas yung mantika nito. Hindi na nga tayo dito gagamit ng mantika. Bali ang mantika na manggagaling dito sa ating karneng baboy. Ito na gagamitin natin. At once ganito na itsura niya, lumabas na yung mantika nito. Magsimula tayo mag-gisa. Naglalagay na nga ako dito ng bawang. Ang ginawa ko lang dito sa bawang ay pinitpit ko ito at hiniwa ng maliliit. Isusunod ko man ilagay itong ating sibuyas. Pulang sibuyas yung ginagamit ko dito. Pero pwede kayong gumamit dito ng puti, walang problema yan. At para may sipa naman ng anghang yung ating nilulutong bagoong alamang, maglalagay tayo dito ng sili. Siling pula yung ginagamit ko dito. Dinamihan ko na yung paglalagay ng sili para siguradong masarap yung kain natin mamaya. <laughs> At this point, ilalagay na natin itong ating bagoong alamang. Ang ginawa ko naman dito sa bagoong alamang ay hinugasan ko ito ng bahagya at pinatulo ko yung katas nito para mabawasan yung alat nito. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-igisa. At kung andiyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo na may comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. At this point nga ay naglalagay na ako ng mga pampalasa. Naglagay ako dito ng asukal at saka black pepper powder or pamintang durog. Ang asukal ay magsisilbing pambalanse sa lasa ng ating ginagawang bagoong alamang. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating paghahalo hanggang sa tuluyang matunaw ang ating inilagay na asukal at maluto ng tuluyan itong ating bagoong alamang. At once ganito na itsura ng ating bagoong alamang, ibig sabihin ay lutong-luto na ito at pwedeng-pwede na natin ito iserve. Ang sarap nito ipare sa hilaw na mangga o kaya naman kahit bahaw ay talo-talo na. <laughs> Ito na nga yung ating ginisang bagoong alamang. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe yung binahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Dahil kukuha na ako ng mangga at magmumukbang na ako. <laughs> Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!